Sa detalye ng mga balita, natuwa at nagpasalamat ang mga residente ng Catanduanes sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanilang lugar. Namahagi din ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng tulong sa mga residente. Ang detalye sa report ni Rosie Nieva ng Radyo Pilipinas.
Personal na bumisita si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Barangay Tubli, Caramoran, Catanduanes upang makita ang kalagayan ng mga residente matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Una nitong pinuntahan ang Tubli Elementary School kung saan nananatili pa rin doon ang mga residente na nawala ng bahay. Sunod na nagtungo ang Pangulo sa mga napinsalang mga bahay sa kaparehong barangay kung saan umabot sa 161 ang naitalang totally damaged at 367 naman ang bahagyang napinsala. Naging emosyonal naman si Punong Barangay Maria F. Palero sa pagbisita ni Pangulong Marcos. Anya, labis ang kanilang pasasalamat at tuwa dahil nagkaroon sila ng pagkakataong maiparating ng personal sa Pangulo ang kanilang mga hinaing at pangangailangan.
Kaya ako labis ako nagpapasalamat na isa ako sa napili o ako ang napili ng ating minamahal na Presidente Marcos para mabigyan kami ng aming mga mithiin sa aming mga pangangailangan, especially po ang hinihingi ko po ang relocation site ng mga Purok 5 and 6 at lahat ng mga naapektuhan ng bagyong ito.
Kasabay ng pagbisita ng Pangulo, nagsagawa rin ang Department of Social Welfare and Development ng payout para sa mga apektadong pamilya at namahagi rin ng family food packs sa mga residente. Mula sa Catanduanes, para sa Integrated State Media, Rosie Nieva ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.